Cooking time tayo, guys. So, um, ay, hindi pala. Mag-ano ako, guys. Ma inaantay ko lang yung kamatis kasi <laughs> pinabili ko si Mister Kasi yung kamatis is ano na siya, overripe. So, ayusin ko lang camera ko. Overripe yung kamatis, kaya pinabili ko si Mister na yung medyo manibalang para, yun na, maasim siya. So, ngayon, gagata muna ako ng beans with, uh, lagyan ko siya ng uh, shrimps. Yan. Yan ang ihalo ko sa beans. Gagataan ko siya. Tapos, yung inaantay ko pang kamatis is dahil nga sa magsasabaw ulit ako ng salmon. At ito na ang kanyang spices. So, wala pa kasing kamatis. Kaya unahin ko na muna itong ginataan na beans. Kung napapansin nyo, uh, dalawang ano na to, lulutuin ko. Meron pa akong lulutuin na igado mamaya. Unahin ko na lang muna itong ano, habang nag-aantay sa kamatis. Yan, kasi late kaming ano, late kaming nag-agahan. So it's one thirty-eight na ng hapon. Kumain kami ng uh, ten thirty, mag-alas onse. So ito ang aking sitaw. So, <clears throat> anuin ko tong gata na ilalagay ko. Lagay ko yung gata. Ito ang can opener ko. Yan. Kasi wala kaming fresh na gata. So ito, dilatang gata. Yun. Simutin natin. Sayang. <laughs> So, yan na yung gata niya. Malamig kami ngayon dito. Nakakatamad lumabas. Kaya, nakapaglinis na rin ako. So, mamaya na lang ako mag-mop ulit ng sahig. Luto muna ako. At least nakaano na ako ng luto. Ng ano. I mean, nakalinis na ako ng mga banyo. So, yung ano na lang. Tapos yung labahan, nakalaba na rin kagabi. Habang ako nanonood ng movie, naglaba na ako. Kaya, parang double tasking ba? Habang nanonood ako ng movie, naglalaba yung washing machine. So, ano na siya. Um, Nakadalawang movie ako at the same time, inaano ko siya, tinutupi. So, di tapos yung gawain ko. Siguro bukas maglaba ako mga bed sheets. So, yung mga damit tapos na. Konti na lang yung matitira. But, you know, minsan two times a week kami lumalaba. Dadalawa lang naman kami ni Mister. So, kaya ganun ang routine namin sa pag ano sa bahay. So, ito, ang lulutuin ko, ginataang sitaw. Alam niyo naman ang Bicolano, <laughs> mahilig sa um, gata. Pero, ngayon is, uh, ito ilalagyan ko siya ng sili. Ito, mamaya, ang ilalagay kong sili dito is yung mga mahaba. Itong green. Pinutol-putol ko na siya kasi eh, sobrang haba niya. Itong mamaya, itong ganitong sili, uh, ito talagang maanghang to guys. Nagpabili ako kay Mister kasi gagawa ako ng chili garlic. So, ipapakita ko sa inyo paano ko gagawin. Kasi yun ang parang appetizer namin pag kumakain. Um, pwede na rin siyang, pwede mo siyang sauce na gawing ulam, kumbaga. Kasi meron siyang soy sauce. Uh, ano, i-blender ko siya sa oil with soy sauce. And then, haluan ko siya ng ano, um, Knorr cubes. Uh, ano siya, parang templado siya. Pwede mo siyang i, i-ano sa kanin or kahit sa anong pagkain na pwede mo siyang ano, ihalo. Parang appetizer nga lang na gano'n. Usually, yung ginawa ko, dalawang garapon. Hinati-hati namin sa mga anak ko. So, ngayon, gagawa ulit ako kasi matagal nang naghahanap si Mister ng ano, wala daw yung aking chili garlic. Sabi ko, anuhin muna kasi <laughs> wala akong, wala pa akong sili. Minsan kasi, um, yung mga siling nakikita ko is hindi maganda. So, kumukulo na yung gata, guys. So, ilagay ko na tong, ilagay ko na tong ano, ay nahulog. Ilagay ko na tong beans. Yan. So, as usual, nilagay ko siya ng ano, bawang, sibuyas, uh, luya. Yun ang aking inilagay. Papakuluin natin siya. And, <clears throat> yun nga, ilalagay ko yung pasayan. Mamaya ko na siya ilagay para hindi siya ma-overcook. Palutuin ko muna tong aking sitaw. Pakita ko sa inyo, yan o. Oh. Yan. Pakuluan ko muna siyang maluto and then saka ko ilagay yung ano, uh, shrimp para hindi siya ma-overcook. Mamaya ko na ilagay yung sili para ano din siya, hindi siya madurog na masyado. Ayaw ko. Kasi minsan kinakagat ko pa yung sili. Kinakain ko siya. So ayaw ko yung durog na durog. Talagang Bicolana. <laughs> Mahilig sa sili.
Hindi makakain na walang sili. Ayan. Kumukulo na siya, guys. Ang aking sitaw. I-mix ko siya para maluto yung nasa ibabaw din. So, lalagyan ko siya ng paminta. Paminta, siyempre, hindi mawawala. Bitchin. <laughs> Meron din kami dito. Uh, hindi nga lang siya tulad ng ano ba yung ginagamit sa atin sa Pilipinas? Uh, ano ba yun? Ajinomoto? Hindi lang yun. Ibang klase. Ayan. Pwede na siya. Ayan na. Kanina, parang konting tingnan yung gata dahil isang ano lang siya lata. Eh, tingnan mo niyo ngayon, oh. Ano na siya, guys. Ayan, oh. Marami na siya. Parang nagsabaw na siya. So, ayan na siya. So, yan lang. At itong kaserola naman, ito ang gagamitin ko para sa salmon. Para may sabaw. So, alam niyo na kasi, pag malamig, yun ang aming palaging ginagawa. Palagi kong gumagawa na may sabaw. Siguro kakain kami nito alas tres na. Para, para hindi na rin kami kakain ng ano nito panggabi. Kasi natulog ako kagabi, guys, ano, mag-aalas dos. Kasi nga maganda yung movie. At the same time, nanunupi ako ng mga nilabhan sa pangalawang movie. Kasi yung first movie, sinalang ko. Yung pangalawang movie, uh, driner ko na siya. And then, bago matapos yung movie, tuyo na siya. Kaya nanupi ako. Kaya, mag-aalas dos na ako. And then, nagising ko na mga alas otso yata, yung seven thirty. Hindi pa agad ako kumain. Uh, kwento-kwentuhan pa kami, mister. And then, uh, nagluto na siya ng kape. So, pakwento-kwento, may kausap sa telepono. Ayun, nakakain kami mga ten thirty, ten forty-five. So, now is one forty-five. So, ilang oras na? ten, eleven, twelve, three hours. So, tamang-tama, after four hours kami kakain. So, two forty-five kami kakain. Tama lang, every four hours ang meals, di ba? So, tama pa rin. Pero mamayang gabi, I don't think na heavy breakfast pa ang kakainin. Ah, heavy breakfast. Heavy uh, dinner pa ang kakainin namin. Kasi sa gabi usually eh, dapat hindi na mabigat yung kakainin.
Lalo na sa mga edad. Lalo na sa mga seniors. Alam nyo na, kailangan may oras ang pagkain. Lagay ko na yung nilagay ko na, ano, shrimp. Kasi di ba frozen siya, para totally siyang ma, maano na, maluto. Pailalim ko siya para maluto siya ng gata. Ito, takpan, ano, tatabunan ko siya ng ano, mga beans. Yan. Ay, hindi ko pa pala siya naasinan. Ay, ako, wala nang asin. Ay, bumili ng asin, wala pa. Tumutuyo yung nabilog na asin. Wala pa yung binibili kong asin. Natabunan na yata. Kanina pa. Ay, alam ko na. Lagyan ko siya ng ano, yung parang bagoong. Para yun na lang ang kanyang asin. Ito guys. Yun. Kumbaga sa ating balaw, sa Bicol. Di ba ganito? So, ito na lang ilagay ko para may lasa. Ayan. Sana hindi siya masubrahan. Para hindi naman siya maalat. Hindi ko na siya asin. Yun na lang ang kanyang ano. Yung alat niya, yun na lang ang magpapaalat sa niluluto ko. Yun. Kanya-kanya naman tayo ng luto, di ba guys? Eh, mas gusto ko rin yung ano, ihalo sa sitaw yung uh, shrimp. Kaya yan siya. Pinailalim ko lang kasi siya sa sitaw. Kasi nga, ano, yung iba is uh, frozen pa. Tagal niyang nag-defrost. Ha? Ka. Tagal mo. Nabot ng dalawang oras.
Dumaan ako ako isa. Di ba?
Kung nakita naman yung mga inubos na yung itlog niya.
Nagbili ako kagabi itlog. Ayan ako. Ang dami mong ano, piniling padubli-dubli. Kararating pa lang na aking pinabili, guys. But anyways, till sa next video ko ulit, guys. Kasi at least ito, patapos na rin siya. Yung aking ginataan na shrimp. Yan. Thanks for watching.